Sweldo mo ngayon ah. First, first sweldo. Uwah!
First sahod.
Ano, ang feeling? Mahawakan mo ng pinaghirapan mo ah. Ay, hindi naman pala naghirap. Nagtambay ka lang sa shop eh.
Yo!
<laughs> Sweldo niya na ngayon, guys. Kararating lang namin dito sa shop, guys. Gusto nang umuwi kasi sahod namin ngayon. <laughs>
Kahit
Yung sweldo mo ngayon, <laughs> tapos biglang pinag-O T ka. Ayaw pa. Ayaw pa hawakan sa yung sweldo.
Yawa. Ayos daw.
Sweldo na, sweldo niya ngayon. <laughs> Tapos pinag-overtime. Ayaw pa hawakan ng sweldo.
Ayop.
Hiningal, oh. <laughs> Naabutan pa namin bukas. Pero fifteen minutes na lang magsasara na to eh. Una ka na. Iro siya.
Pre.
Pindutin mo muna. English mo, English. Yan. English. Kinikis pa eh. Withdraw. Oh, yan. Eh, unang sahod. <laughs> Pin.
Ano?
Ayan yung laman, oh. Ilan yung withdrawin mo?
Ano?
one hundred.
one hundred lang.
one hundred eight.
eight.
Oh, basta i-type mo dyan, one hundred eight. Ay, ayan na. Ay, pinaghirapan. <laughs> Kinikis pa eh. Yan na, padala na.
six, seven.
Padala na, sige. Yan na yun. Wala na. Wala na.
Withdraw natin yung ano ko dun. one hundred.
Wala na. Dumaan lang yung pera namin sa kamay. Oh, ayan na.
Paano ba yun?